Ito mga ka-ride, good evening po sa ating lahat. Happy Wednesday po. Malagim na gabi. So kumusta tayo mga ka-ride, no? So tayo po ngayon ay uh, uh, katulad nga no, ng nakasanayan, no, ng ating uh, nating mga Pilipino, no, na mga trad- tradisyon ika nga na simula pa sa ating mga kaninunuan ay uh, hanggang ngayon ay pinagpatuloy ng nating mga Pilipino mga ka-ride, no? Ito nga yung uh, Halloween o ito yung Undas, no? At ito rin yung tinatawag na araw ng mga patay, no? Tayo mga Pilipino, naniniwala tayo, no? Merong dalawang uh, ika nga pag anong tawag nun, uh, pag-alaala, no, ng ating mga mga mahal sa buhay na namamayapa na. Noong November one ay, kung hindi ako nagkakamali, ay uh, All Souls Day, at uh, yung November two ay All Saints Day, no? Yun po yung mga paniniwala natin mga ka-ride. No, yun yun tayong mga tradisyon o mga paniniwala kasi tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga pangitain eh, mga uh, pangitain, mga nagpaparamdam, no, yung mga mga uh, kinagisnan nating mga Pilipino mga ka-ride, no? Ngayon, tayo po ay uh, sasalubong ka nga, no? Tayo mga Pilipino nga ay uh, inaalala o alalahanin natin, no, yung mga mahal sa buhay namin natin na mga namamayapa na. So meron tayong mga kanya-kanyang mga uh, pamamaraan upang uh, sila ay uh, mapasalamatan, no, sa pamagitan ng ating uh, uh, sa kanilang mga pagmamahal nung sila po ay uh, narito pa sa lupa, no, mga ka-ride, no? Sila po'y buhay pa. Ngunit ano nga ba ang uh, katotohanan at uh, nagiging tradisyon na lamang na inaalala natin, no, siniselebrate ng mga Pilipino kapag araw po ng mga patay o yung mga yung undas nga, di ba? Yung uh, November one, no, saka November two. No, ito yung araw ng mga patay na inaalala ng mga Pilipino dun sa kanilang mga mga mahal sa buhay na namayapa na. So ano nga ba yung Mga likod ng nagiging kwento na lamang, no? Tayo po ang mga Pilipino, mga ka-ride. So meron tayong mga maraming mga paniniwala, no? Mga mahika, ika nga. Marami tayong mga tra- tradisyon. Tradisyon kasi nga ito yung mga minana pa natin dun sa ating mga kaninunuan. Ito pa yung mga minana, no? Yung ang Halloween, mga ka-ride, ay ina-adapt natin sa ibang lahi. So hindi na lang natin iisa-isahin pa para lang magkaroon ng uh, linaw, no? Patungkol sa Halloween, mga ka-ride. Ito nga yung pag-aalaala natin sa mga mahal sa buhay nating namayapa na, mga ka-ride, no? Na nais nating pasalamatan sa mga ginawa sa atin, no? Nung sila po ay uh, na, nabubuhay pa dito dito sa mundong ibabaw. So may mga kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano natin sila alalahanin. Yung mga naghahandog, no, mga pagkain, mga ka-ride. Uh, may mga nagtitirik ng kandila, no, sa kanilang mga pintuan kasi nga sabi nila sa kanilang mga paniniwala, no, sa mga Pilipinong paniniwala na yung ating mga mahal sa buhay ay bibisita, mga ka-ride, no, sa ating tahanan, no. Gayon din, meron ding mga pagkain tayong inialay, no, ibinibigay. Yung iba nasa sementeryo, yung iba ay uh, dyan sa tahanan natin mismo, no, magbibigay. So ito yung mga tradisyon, mga ka-ride. Bakit po tradisyon? Dahil ito'y minana nga natin sa ating mga kaninunuan. So hindi natin naaabutan kung ano talaga yung pinagmulan. Bakit tayo nagkaroon ng uh, Halloween, no? Bakit tayo ay uh, merong araw ng mga patay, no? Kung babasihan natin, mga ka-ride, yung mga kung ipinahayag ng salita ng Diyos sa Bible, no, baka magulat kayo, baka ah, wala yan. So sa Bible, no, sa bagong tipan, mga ka-ride, nung panahon na mayroong isang mahirap at mayroong isang uh, mayaman, no. Yung mayaman, habang siya ay nabubuhay pa sa lupa, sagana siya sa lahat, magagandang pananamit, masasarap na pagkain. Yung mahirap na mga, mga ka-ride na si Lazaro, no, Sino po yung nag-aaral ng nagbabasa ng Bible? Galisin po siya, may mga galis, no? Araw-araw inahatid siya sa bahay ng mayaman. Ang kanyang nais lang makamit na sana makain, makakain siya sa mumo. Mumo, yung parang tira-tira na pagkain ng uh, mayaman, no? Kahit yung mga nahuhulog lang sa kanyang misa, no? Misa ng mayaman, yun yung pinangarap niya lang, na gusto lang ma maabot kasi nga, di ba mga ka-ride, mahirap nga siya. So, kaunting pagkain lang yung hangad niya na kahit mas sa mga mumho, yung mga pagkain na nahuhulog nga sa misa ng mayayaman. So, nung dumating yung araw na pareha silang namatay, ano, yung mayaman namatay, yung mahirap na si Lazaro namatay din. Si Lazaro dinala dun sa tahanan ni Abraham, no? Yung home of Abraham, no? Kung hindi ko nagkakamali. Tapos, ayon nga sa salita, no, sa aklat ng uh, Bagong Tipan, siya po ay uh, inaaliw, no? Baga, pinapasaya dahil sa mga kahirapan na kanyang naranasan nung siya po ay nabubuhay dito sa mundo. Oh. Grabe ka traffic. Siguro may mga dumadalaw na. Kaya naghigpit na yung grabe ng ka-traffic. Tapos mga ka-ride, yung mayaman, dun siya sa may Hades. So, description ng Hades mga ka-ride. So ito po ay ayon sa salita ng Diyos, hindi ko po ito yon gawa-gawa. No. Yung description po ng Hades mga ka-ride ay mainit na lugar, no? Mainit siya na lugar. Tinawag nga niya yun si Abraham eh. Sabi niya, Father Abraham, pwede mo bang utusan si Lazaro na isawsaw niya yung kanyang daliri doon sa tubig nang makainom man lang ako ng tubig kasi napakainit sa lugar na ito, sabi ni yung mayaman. Pero sabi ni Abraham, hindi yun pwedeng mangyayari. No? Hindi pwedeng siya Lazaro ay pupunta sa lugar mo at ikaw naman ay pupunta sa lugar ni Lazaro. Dahil nga mayroong mayroong namamagitang bangil, no? May bangil na namamagitan.
Kaya yung mga naroon sa inyo ay hindi makapunta sa, sa lugar ni Lazaro, at yung dito sa lugar ni Lazaro ay hindi makakapunta riyan sa lugar mo. So ito yung katotohanan mga ka-ride, na kailanman ang patay ay hindi na po siya babalik, no? Yung patay, ayon nga sa aklat ng Kawikaan, kung hindi ko nagkakamali, makakalimutan na niya yung mga nagdaan, no? Nung siya ay nabubuhay pa. So, lahat dapat nating makita yung katotohanan na sa likod po ng Halloween, meron na pong ibang celebration na patuloy nating ginagawa ngayon kasi may mga costume na. So dahil uh, ang Halloween ay uh, araw ng mga kakatakut, katatakutan, no, mga ka-ride. So yung mga costume nila, mga costume din katatakutan. So andan yung costume ng Diablo. So parang ang nangyayari tuloy niyan, no? Sinasamba na po natin, siniselebrate po natin yung yung araw ng kasamaan. Ha? Sorry kung nagkakamali ako, pero yun po yung yun yung ginagawa natin mga ka-ride. No, nawala na yung, kasi ang pagkakaalam ko sa tunay na selebrasyon ng uh, Halloween ay pagkakakulong, no, yung mga nagsiselebrate, yung mga nakulong. Tapos hanggang sa na-adapt na, nakuha na natin, no, abot na natin hanggang sa ang nagiging uh, celebration na lang ay yung mga katatakutan na tuloy, no. Hindi naman talaga araw ng ng uh, mga mahal sa buhay natin kasi nga may Halloween party na, yung mga costume dyan, eh hindi na maganda tingnan, no, kasi nga diablo na, yung parang parang sineselebrate natin yung uh, kasamaan. Uh, so huwag po kayong magalit, pero yun po yung katotohanan mga ka-ride, ha, na nawala na, ano, nawala, yung dapat nating mawala, dapat nating maintindihan na. Grabe na traffic na. So yung mga ka-ride, no, yung mag-aalay, bakit tayo nag-aalay dun sa patay? Bakit hindi tayo nag-aalay o mag-aalay sa Diyos ng may-ari ng buhay natin? Yun dapat yung ating pag-alayan, no? Yun po dapat nating makita ang kahalagahan ng pag-aalay, pag-aalala, pag-alaala mga ka-ride. Hindi dun, oo, alalahanin natin yung mga mahal sa buhay natin kasi nagiging kaparte siya sa buhay natin. Pero yung yung so yung mga paniniwala natin na sa araw na yon ay babalik yung ating mga mahal sa buhay, hindi na po yun totoo. No, kailanman ay yung mga patay, ay hindi na po yan babalik. No, hindi na po yan siya kailanman babalik. Kung baka naman munti ka na naman ako matumba. May bato na naman dun ah. So yun yung mga ka-ride, no? Kailanman po yung mga patay ay hindi na po natin niya, hindi na po yan sila babalik. Kapag ang tao ay namatay na, hindi na po niya babalik. Judgment na yung aantayin, no? Yung paghuhusga mga ka-ride. So hindi naman niya masama, hindi ko naman sinasabing masama yung alalahanin natin yung mga mahal sa buhay natin. Pero yung umaasa tayo na sila po yung babalik pa, so hindi po yan totoo. So kaya mga ka-ride, mag-iingat po tayo. So mag-ingat-ingat po tayo sa daan, no? Maging mahinahon, maging mapagpakumbaba, at uh, maging mapagbigay mga ka-ride, no? Upang yung disgrasya ay uh, ating maiwasan. Huwag po tayong magipag-away sa gitna ng kalsada. So para hindi po maging uh, karumaldumal yung mga mangyayari sa atin habang tayo ay nasa kalsada mga ka-ride. So mag-ingat po muli ang lahat. God bless po mga ka-ride. RODrider. Bye bye.